Good morning po. Good morning, guys. Ito po yung aking mga anak kompleto ngayon. At ayan po yung aking mga apo. Bakit ang labo ng camera? Ayan po. Nag-aalmusal po sila. Ayun, yung magkuya. At ito ang aking panganay. Kaway ka naman, anak. Anak, kaway ka naman, anak. Ayun si Bunso. Ayun, magsipaghugas ng kamay. At ayun na ang Wonder Tita. Hindi na sinisingil sa akin ni Clarice. Sisingilin ko rin siya pag siningil niya sa akin yan. Sisingilan kaming dalawa.
Dahil sinabi ko lang, para alam mo yung presyo ng ano.
Anak, sana namang hindi ko alam. Eh, para-paraan. Diyos ko. Mga bata ngayon sila na yung naniningil. Kung singilin ko kaya kayo ng pagpanganak ko sa inyo, may sasagot dyan, Che. Ah, sinisingil niyo ako? Singilin ko kaya kayo? Ah, Ethan.
Bakit? Binayaran ka ba namin para ano, panganak kami?
<laughs> Oh, wag magtakbuhan. Ayan po. Ito po yung aming munting pamilya.
Doon.
Si Tito Ian. Ay, kakakain nyo lang. Huwag kayong sasakay dyan. Sayon, magkaka-appendicitis kayo.
Sa'yo ginagamit.
Kakakain nyo lang.
Saka pet-pet mo. Ano
Punas ka ng pawis mo, Bem.
Buto mo.
Zion, punas ka ng pawis mo sa noo. Saka sa likod. Ayan po. Yan ang kanyang mga anak, yung kanyang panganay. Ng anak naman. Ayan ang kanyang bunso.
Papayat ka pa, maging buti.
Ang kalat po ng bahay kasi nagsama-sama. Oy, bunso, di ka pa nakain. Nag-iibay ka na. Baby.
Pawis na pawis ka na din, oy.
Clarice, tayo naman. Ethan, kung singilin ko kaya, kahit sinisingil niya ako, singilin ko kaya kayo ng pagpanganak ko sa inyo.
Bakit binayaran ka pa namin para maglagindi?
Ay, bad yun. Uy, nasa video tayo. Sorry ka.
Ini ulit-ulit mo eh. Anong ganun sasabihin ko?
Ha, ikaw talaga. Say hi, Kiel. Hello, guys. Kumusta po kayo? Good morning po. A blessed Sunday morning po. Dali na. Bati ka na. Basa yung damit mo, Kiel. Papalit ka sa sayon, kuya. Palitan mo ng sando yung kapatid mo. Basa yung dibdib. Yan, and mag-alaga ka ng kapatid mo. Ayun. Yung nanay ay nagtutupi. Magligpit kayo dyan, anak ha. Magbubukas na ako ng tindahan. Sige po. Ito po yung aking munting pamilya. Makalat, medyo makalat, magulo pa kasi umaga bagong gising. At yun yung super tita and lola na naguhugas po ng pinggan. Ayun po. Ang <clears throat>
Malala ka daw, oo. Sabi ni Becky na
Ethan, asan yung ahas? Gugulatin natin si Mama Jim. Dali. Yung ahas, ahas. Hanapin mo baka nandiyan. Tingnan mo doon, baka nandoon.
Wala nga, chinek ko na yun, hinanap rin namin yung kasi ipapanap namin si
Che, gugulatin natin si Tita She mo. Huwag kang maingay.
Gulatin po natin yung aking magugulating kapatid. Ayan, sisikretin po natin. Ayan, sikreto natin. Alis kayo dyan.
Longganisa.
Hindi nagulat, hindi nagulat.
May keso. Kamay.
Hindi nagulat, hindi nagulat. Hindi nagulat, hindi nagulat. Ano kaya ang ating pang ano para magulat?
Wah!
Uy,
<laughs>
Babasagin talaga itong hawak ko ita ng bata dito. Kalokohan ng bata ka. Ikaw! Puputin ko yung singit mong. Pag natapon ko tong si Keba, basag to. Kalokohan mo ita na.
Sayang walang camera nung ginulat mo si tita mo.
Buti ka mo, hindi ko nasalo ko rin yung baso, pambihirang bata.
<laughs>
Si Tito Uging mo na ganyan, napukpok ko yan. Gulat-gulat na ako, pinapalo ko sila ng.
Sayang, hindi po natin nakuha na ng camera yung pagiging magugulatin ng kapatid ko. Mababasag pa yung mga mug. Ayan, sige po, naghugas po ang aking sister.
Gulatin daw po kayo sabi ni Mama kaya
<laughs> Sige po, bye-bye. Magbubukas na po tayo. Ayan, kumukha pa akong aswang. Wala pang kasuklay-suklay. Bye-bye po. Good morning.
Ay, ako dyan, Tito.
<laughs> Ayun ulit yung tatlong makukulit na bata. Ayan.
Gusto ko sana sumakay.
<laughs> Ayan po, ang aking munting pamilyang makukulit.
Ay, tama yan.
Ayun yung ina. Oh.
Kita ng mama mo. Hulog niya daw po ako pag di niya daw po ako. Pag di ko daw po siya.
Ah, eto una, ikaw una sunod.
Sige po. Thank you.